Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber natin pong sasagutin. Ito ay galing po kay Rene Orminita. Paano ba daw dapat gawin para hindi mamatayan ng mga biik yung mga inahing baboy at saka mga pitos habang siya po'y nanganganak? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pagigkultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po kung bakit ba namatayan o kaya o bakit ba mayroong mga fetus na lumalabas sa ating mga inahing baboy habang sila nanganganak. Yung pagbubuntis po nating mga baboy po mga kaibigan, atin po yung tandaan ang nasa 3 months, 3 weeks at 3 days. Range of 109 to 119 days, average of 114 days. Yan po yung mga ranges ng ating mga inahing baboy na kapag sila po yung manganganak na. Kapag malapit na po manganak yung ating inahing baboy mga kaibigan, 107 days pataas, tayo po ay magsishift na ito lactating feeds o kaya naman milk maker feeds. Yan po ating ipapakain para po ma-prepare o maihanda po natin yung ating mga inahing baboy na malapit na po manganak para magkaroon po sila ng maraming stock o makaproduce po sila ng maraming gatas po mga kaibigan. Pagdating po ng 110 days onwards, so 110, 11, 12, 13, 14, sa mga panahon na iyan, dahan-dahan po nating ibaba yung feeds nating mga inahing baboy na kanyang kinakain araw-araw. Kapag yung ating inahing baboy po ay kumakain ng 3 kilo sa isang araw at 109 days, pagdating po ng 110 days ay dapat po 2.5 kilo na lang. Pagdating po ng 111 days ay 2 kilos na lang. 112 days ay 1.5 kilo, and then 113 days 1 kilo, hanggang aabot po kayo sa 114 days na kanyang araw ng kapanganakan na wala talaga pong pinapakain yung ating mga inahing baboy. Atin pong ginagawa yung mga kaibigan na atin pong binabawasan yung feeds ng ating inahing baboy nang sa ganon, yung pressure po sa loob ng kanyang tiyan ay hindi po tataas. Kasi kapag mataas po yung pressure sa loob ng kanyang tiyan at saka yung ating baboy po ay malapit na pong manganak, magkakaroon po yung epekto doon sa mga biik. Maiipit po yung mga biik at hindi lang po yung biik ang maiipit, pati na po yung kanilang mga cord o yung kanilang mga pusod o yung kanilang cord, umbilical cord o pusod ng ating mga inahing baboy. Kapag yan po ay maiipit po mga kaibigan, Mawawalan po ng supply ng oxygen at saka carbon dioxide, hindi po makalabas doon po sa ating mga biik. Kaya ang mangyayari niyan ay yung mga biik po ay masusuffocate, mamamatay po sila. Kasi po wala pong maayos na circulation doon po sa loob ng kanilang katawan. Yan po isang sanhi kung bakit po mamamatay yung mga biik habang pinapanganak ng ating inahing baboy. Para po ating maiwasan yung ganyan mga kaibigan, kaya atin pong binabawasan yung feeds na kinakain nila. Nang sa ganon, mas madali pong mailabas yung mga biik. At kapag habang nanganganak po itong mga inahing baboy po mga kaibigan, dapat mayroon po tayong standby na Lutalyse o kaya oxytocin. Importanteng importante po itong mga gamot na ito. Kasi kapag mataas po yung interval ng paglabas ng mga biik, kapag umaabot na po sa mga 45 minutes to 1 hour ay wala pa rin biik na lumalabas, yan po, magturok na po kayo ng Lutalyse o kaya naman Pitoxal, 2 ml to 3 ml po yan, depende sa laki po ng inyong mga inahing baboy. Ang purpose po ng pagturok natin ng Lutalyse at saka oxytocin para magkaroon ng uterine contraction, para magkukontract yung kanyang uterus. Nang sa ganon, yung mga biik po ay mas mapaagang mailabas. Kasi kapag wala po tayong gagawin, tas mataas po yung interval ng paglabas ng mga biik, may possibility din po mga kaibigan na yung mga biik po, yung kanilang mga cord sa loob ay maiipit din yan. Yung umbilical cord lang, yung pusod, maiipit din yan doon sa loob ng birth canal. Kasi nakahilira pa lang yung mga biik doon, hindi po siya nakalabas. Kapag yan po ay naipit, yan po ang sanhi na ikakamatay natin mga biik. Para atin po yung maiwasan, turukan po natin ng Pitoxal o kaya Lutalyse yung ating mga inahing baboy, nang sa ganun, yung interval ng kanyang pag-anak ay mas mapadali mo natin. Para po mababa po yung ating mga mortality rate o kaya naman zero mortality rate po yung ating mga inahing baboy. Kaya importante po yung mga ganyan mga kaibigan. So ulitin ko po, kapag malapit na po manganak yung inahing baboy, bawasan yung pagkain ng feeds. And then, kapag nanganak na po yung inahing baboy sa araw ng kanyang kapanganakan, huwag na pong pakainin ng feeds. And then, kapag mataas po yung interval ng paglabas ng mga biik, dapat magturok po ng Pitoxal o kaya naman Lutalyse, 2 to 3 ml, depende po sa laki ng mga inahing baboy. Para mas madali po yung epekto mga kaibigan, doon po kayo gilid ng puwerta ng ating inahing baboy magtuturok ng Lutalyse o kaya naman oxytocin. Kapag naman po may lumalabas na mga fetus o yung mga underdeveloped na mga biik, yan po ay, ang sanhi po niyan ay habang nagbubuntis ating mga inahing baboy, siguro mayroong virus na tumatama sa kanya. Kaya yung ibang mga fetus po ay hindi po sila na-develop, hindi po sila lumaki.
Habang maliit pa lang sila, sila po ay namatay na po. Kaya pagkalabas ng pagkalabas nila, sila po ay maliliit na lusaw na fetus po, mga kaibigan. Hindi po yan parvovirus. Kasi yung parvovirus po ay patay lahat yung biik. Wala pong mabubuhay. Lahat po sila ay mummified o lusaw na mga biik. Pero kapag nailabas yung mga biik na malulusog at saka merong ibang mga fetus o dalawa o tatlo na underdeveloped, may possibility yan na tinamaan ng virus o tinamaan ng bakterya yung inyong mga inahing baboy habang sila po ay nagbubuntis. Importante talaga kapag nabubuntis yung ating inahing baboy, atin pong turukan ng vitamin B complex 5 ml at saka vitamin ADE 5 ml din. Every month po yan, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung bakit namamatay yung mga biik habang ipinamanganak po ating mga inahing baboy po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung bakit namamatay yung mga biik habang ipinapanganak po natin mga inahing baboy po, mga kaibigan. Hanggang dito na po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!